Sa labas ng opisina ng Thai Prime Minister ay ang giyera sa pagitan ng mga nagpoprotesta laban sa gobyerno sa Thailand at ang pulis. Libo-libo nagpoprotesta ang nagtangkang okupahin ang opisina ng Prime Minister ng Thailand pero naharang sila ng mga pulis. Gumamit ang pulis ng mga water cannon, tear gas at mga balang gawa sa goma. Ang protesta ay nagsimula noong isang linggo. Ang Thai Prime Minister na si Miss Yingluck ay napilitang umalis papunta sa isang hindi nalalaman na location matapos pasukin ng mga nagpoprotesta ang police building kung saan dapat isasagawa ang isang press conference. Ayon sa Thailand tourism expert na si Hu Hui Chong, marami sa mga nagpoprotesta ay malapit sa Erawan Shrine dahil ang police headquarters ay nandoon din. Maraming mga shopping malls at iba pang opisina ang nagsara noong linggo at pinagsabihan ng gobyerno ng Thailand ang mga tao na huwag lumabas ng kanilang mga bahay mula alas diyes ng gabi hanggang sa alas singko ng umaga kinabukasan.
四面佛嗰度咧，就啱啱就係佢另一個要今天去擺好多人嘅地方，因為四面佛過對面馬路就係呢個警察總部，而警察總部嘅對面呢，就正正係呢個 Central World。咁所以 that's why 點解 Central World 要今日休息呢？
Nagbigay ng babala ang Chinese Embassy sa mga Chinese na turista na huwag magsuot ng damit na kulay pula o dilaw at huwag mamasyal sa mga lugar kung saan may demonstrasyon. Ayon sa pulis, may tatlumpung libong nagpoprotesta sa walong government buildings at tatlong T V stations. Nagtawag ng general strike para sa mga empleyado ng gobyerno ang protest leader na si Suthep at sinabing kailangan bumaba ng Prime Minister mula sa posisyon nito. Nangako ang militarya ng Thailand na gumitna para makipag-usap at sinabihan nila ang pulis na huwag gumamit ng tear gas. Apat na tao na ang namatay at limampu't pitong tao ang nasaktan. Lampas isang libong turista mula sa Hong Kong ang kasalukuyang nasa Thailand pero lahat sila ay ligtas sa gulo ayon sa Travel Industry Council of Hong Kong.